Boy! Aba, wala sumasagot. Eh, ulan-ulan, naniningil ako. Tapos, one fifty na ibabayad, wala pang sumasagot. Eh, may mga tsinelas naman dito. Ang daming tsinelas, oh. Asan na ba to? Kanina may narinig pa akong tao. Parating ko. Ngayon magtatago siguro to. Mang Boy! Mang Boy! Eh, teka nga lang. Akala mo ha, nakatago ka ha. Ikutan nga. Akala mo ha.
A few moments later.
Baka dito yan lumusot. Akala mo ha. O ano? Tatakas ka no?
Ay,
Tawag ako ng tawag sa harap nyo. Tapos dito ka lulusot sa kabila. Tinatakasan mo yung hulugan mo kahit maulan eh napunta ako, naniningil ako. Nakailang palyo ka na ba?
ay,
Pagdating sa pag-renew nyo, ang bilis-bilis nyo ngayon. Pagbayaran, takas na, takas ka.
ay, hindi po. Magbabayad po ako. Magkano pala po yung hulugan ko po ngayon?
one fifty, akin na.
Ay, ay, sorry po. Hindi po.
Oh, pag nangutang kayo, ang bilis nyo.
Magbabayad po talaga po ako.
Tapos tatakasan nyo, one fifty lang isang araw, maulan eh. Napunta pa ako dito. Itong lalaki na to ah.